Tatak Magaling. Okay, bueno kay sunan. Ang atong suwatan po karon itong hatagan og pagtagan, no. Pinadaya kini sa usa ka lalaki magpatago lang sa ngan nga Dominador. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Dominador.
Kaya kung problema ba hinis kabuutan sa akong asawa? Na problema mas sa dagtaan ng sobra kabuutan, no? Pero aron ninyo hisabtan na akong sugilanon, ingnon ko ani pagsugod.
Ay. Uy, hala. Hala, uy, kaluoy aning iro ah. Nagluya man ni. Wa pa man tingali ni kaon. Ah, may kaya ako'y dangpaan ako takaan. Dugi! Shh! Kadiyot, Dugi! Dugi, o, dara, o, dara, o. Di pan, Dugi. Oo, dara, dara. Uy, kaluoy, gigutom, gidi ay. Hala, uy, kaluoy. Sige, sige, kaon pa. Di apay pan. Kaog maayo.
<clears throat> Ay, asan na yung asawa, eh? Wa pa man mabalik. Palit ko na siya pan. Basig to magpalit og pan dito sa Argao.
Huh? Yarang pan, oh, painit na. Timplahan ta kag kape ha.
Tay, dugay lagi ka. Abi na ko to ka nagpalit og pan sa Argao.
Grabe naman sa Argao gyud.
Ano lagi na dugay man ka, ha? Naaraman tanaw na ng bikiri, ha?
Ay dong, nagian man gud nako ang iro ni nang piding, luya kaayo magway kaon ba. Mo to nga akong gitagaagpan. Sus, perti intawong kaon, gigutom di ay. Murag gyud way kaon iro ah. Naluoy ko.
Ano may kaon? Pwede na pagkanas tagiya.
Na ako bitong giingnan si nang piding. Mawa pa din ni kaon inyong iro nang napas mo na ni. Unsa iyang tubag?
Oh, sabi ito bang niya?
Giingnan lang ko nga, ah, pas mo mangganing amo. Alaga na ba do iwa?
Niya, niya, niya.
Niingon siya nga data na inyo oy, ikaw na lay buhi ana. Maluoy mo sa kus iro oy nga kana bang mapagan sa kapas mo ba?
Usipot mo ipasabot. Ha? Gihatag nila nimo ang iro?
Murag maingon ana gidong.
Buot mo ipasabot ng ginawa nimo ang iro din sa ato?
Oo, kay naluoy man ko, man tayo kaon.
Inuutang ko nimo dayo, tagaamtang to nimo labad sa uwi.
Ano maglabad man nimong oo nga wa man na mangunsa nimo ang iro. Kuwasa nimo kasing-kasing oy. Ibutang dalang kuno be, ikaw ang iro.
Ha?
Ibutang ta lang nga ikaw ang iro wa kay kaon. Sige kang kapas mo. Unya dunay tawo nga gusto mo sagop nimo, mo pakaon nimo, mo alaga nimo. Nya gutom na kaayo. Nay mo pugo nga dili sagupon, bahalag mapas mo. Be, unsay buhaton nimo?
Oh, bidol sa kadagan nga example, ako may himuon mo iro. Ako magyud.
Aron ma-feel mo unsay bation nimo ug way mo pakaon nimo. Dinhi kani sa ato magyawyaw naman gani ka nga pan ra inigmata nimo mo inaa. Samot na nga wag mo pakaon nimo pan.
Oh, sige, sige, sige na, sige na. Huwag itigaganan nimo da. Oh, kakidot pa niya. Oh, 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 oh.
Gisagop ko sa akong asawa ang iro sa among silingan kay aluol kuno siya nga way kaon pirmi ang iro. Aw nga kuno sa gipasagdan unya to. <clears throat> Day. Day. Psst. Day, malakaw sa ko. Akong baon.
Ikaw na lang putol sa imo oy, kay nagligo pa kong dugi.
Ay, mauna ni ron. Wa na, nawan ni na ko ani. Bita, ay.
Nakaluto naman kog sudan anas lamisa. Ikaw na lang suod anas bawnanan.
Mauna lagi ni. Ha? Di na tamatiman kang iro na naman mo siguro ka timan niya. Unsam taon na ni oy.
Ay, ikaw na lang ko'y bahala diha goy.
Kinulta pa yan ni oy. Oh, pre. So,
Ari lang ko sa gawas, pre. Maghuwat ko, pre.
Ah, sige, hotel ko kadiyo ha. May taong para ba ito na ko akong bayaran da? Hotel ko kadiyo ha.
Ah, sige, pre. Huwag problema.
Day. Asa itong bayaran dali, day?
Ari lang ko maghuwat, pre. Mida. Pre, pagdag, tugnaw, tugnaw ka na bugnag tubig, pre, ha? Oh. Oo, sige, ang bata ning iro, ah, probida, no? <laughs> Ay, di, ay, di, arabas luyo sa kulikuranan. Away, ti, Blackie, Brownie, Lalay, lay, awa, ay, ayaw, lay, buot na lalay. Ayaw, babag, lay, ayaw, lay, ha? Ayaw, ay, ayaw, lay, ayaw, lay!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Pre, unsa man ka, pre?
Ah?
Okay ra ka, pre?
No, unsa? Okay.
Okay ra ba ka? Buwang, sorry kay pre, ha? Nalimot ko na mo day mi iro di ay.
Ah,
Di mo ka dapat mapaaki, pre.
Sa lubot, pre.
Ah, sige lang, pre, murag kuan kining ako ingon to ko asawa no, pre, nga nabakunahan naman ko ni iro, pre.
Ah, ah.
Oo nga ay lang ka pala ka kay na-injection na naman ni pre.
Dong.
Oh, nana ko asawa, pre, nana ko asawa.
Ah, ano sa pre?
Day,
Unsa na siya dong?
Napuakan sa iro.
Ha? Amay noon.
Mura lagi mo mga karaan din no, karaan no.
Ay pa, ngano napaakan man ni siya? Lisod tingali ni siya nga wa man ang hit.
Oo, ito suod ko, pasuod ko pa rin, Dominador.
Oh, imo man siya gipasudong.
Ah, kuan. <clears throat>
Manguha ko bayran, di ba kakasulti pre, noon sa mga pre.
Amot lang niya nganong nakaunsa ka oy.
Ako man naratol ni pang nalimot ko na di itong iro niya day.
Ah, sorry kaayo pre. Bago pa man gud ning iro agoy.
Na-indiksyon na ni siya.
Na indiksyonan.
<laughs>
Ingon ang tag-iya na indiksyonan ni.
Salamat, taon.
Pero dili anti-rabies.
Oo, sa pre, pre.
Vaccine para sa COVID.
Way monkeypox.
Ah,
Anti-rabies day ba? Wadi ni siya man injection ni anti-rabies.
Nalimot ang tag-iya og iya ba na napainsikan. Basta kay iyang giingon nga okay ra kuno ni siya. Kay napaakan man kuno niyang kanang nakapaak man kuno ning irua atong niaging semana sad.
Unya, naunsa man napakan taon ano niya?
Gilubong na atong Domingo.
Ah, magpa-indiksyon ko, magpa-indiksyon ko.
Ah, pre.
Wa ko magdaw nga problema ba meron iro kay nakapaak man tayo. Kunya nga kung kumpare nga napaakan, di mahimutang. Mao gusto gyud dayon siya nga magpa-inject og anti-rabies. Unya to. Ah, sige, sige lang pre, sige lang pre. Naman ko yung amigo nga naa sa City Health. Magpatabang ko niya pre. Ma-injeksyonan kag anti-rabies.
Oh, bisag tandok lang pre. Katong Cebu original tandok.
Oh, <clears throat>
Ay laga bala ka pre ha, kay kami ray bahala, kami ray mo gasto.
Pita, malasa sa kinabuhi taon baira naman taon to ako yan. Pakan na ko ng iro noon.
Ay lagi ka bala ka pre, luwas ra ka ini.
Pagklaro niya pre.
Ah, sige lang pre, sige lang pre. Wala ka ron. Mangayo ko og anti-rabies nga injection sa akong amigo nga tuwa nagtrabaho sa City Health.
Ah, ah, ah.
<clears throat>
Oh, pre. From din eh, pinakong 15 ningitan ako na.
Ah, pre, pasensya na nga pre ha. Nakibaw ko nga busy kay karon.
Hindi problema mo, ha? Sa ikaw, may problema. Taman, kami ako ikalagan mo.
Kuan lagi pre ba ang among iro god nakapaak. Bag-o mo ng iro nga gisagop sa akong asawa kay sa amo man ang silingan unya. Pirmi ko nung magyaan niya nga may kaon. Naluoy sa mong iyang ginasbay gisagop.
Mo ba?
Mao na pre. Ay baw ko mahal kayo ang injection sa anti-rabies pre. Mao nga matabang ako nimo pre.
Ah, may problema, pre. Ah, kay magkuha kog injection na. Wata lang ko, re.
Oh, salamat kay pre, salamat kay pre. No?
Ah, salamat ba, eh. Murong gagdi, kumpare. Sige, pre. Wata ko riya kay magkuha ko.
Salamat taon.
Ah, dara pre, oh. Sekarang sultiha gid mo, pre. Usa lagi na yung bilin, usa lang kabuok na ibilin yun. Pero way kaso kay bag-o pa man ni nga vaccine. Kausam lang ni na injection, ha? Di man ni pareha sa una nga kadaghan ka injection, injectan.
Sa ato pa kausara mo, pwede na kausara mo ba pre?
Oh, pre.
Ayun.
Mga swerte kay ka. Murag gituyo nga ibili ning usa para imo gini.
Oh, kuan pre, di man ako pre, di man ako inapakan. Ha? Lagi.
Pre mo gini kay ikaw may nang kinahanglan ron, ikaw may nangayon nga rin ako. Mga swerte gid kay ka.
Oh, unya pre, kinsa may mo hindi ka ni pre. War ba kamauna mo ani pre.
Ako na lang, ako na lang. Ato na tara, ako inject.
Ah, salamat kay pre.
Akit yun, pre, ha? Nangis ako. Nga, muawat kog sa'yo. Ay, kablaka, sulba lagi na problema ni mo ron. Ako rin bahala na.
Oh, salamat, salamat kay pre.
Ah, mare, <clears throat> eh, madugay pa to si pare mare.
Nagchat naman sa nako pre, padung nga siya din sa bahay.
Ah, mao ba, mao ba?
Lingkod lang dagtarong pre.
Ah, di madam re, murag ni sakit man.
Oh, di ka dapita pa aka pre.
Diri mare, ay kining silubot tanaw ka.
Ayaw mo uy.
Lagi.
Hala no.
Bida, salbahisa sa nang iro niyo, madlubot pang gyud.
Pasensya na gid kaayo uy, di man ginaamong iro sa amo man ang silingan. Unya kay pirmi man akong maagian nga way kaon, naluoy ko. Mo nang ako lang tawo nang pakanon inikagi nako. Nya hangtod na lang nga niingon ang tag-iya nga dad-an na sa inyo day uy, kay anhi dinhi magsige na nagkapas mo. Oh, na ako lang sa gida.
Mao ba? Mura rin ang nas parkingan diya sa Martinez, nga daghan kay mga iro.
Naapil ka.
Naapil ko por bida.
Dako ka gasto.
<laughs> Nyawas. Wa sa din mo siguro pre, buutan ng iro ah. Oo, kamo ni problema ni ron.
Sige lang pre, uy, na naman na, napaaka naman na, wa man tay mahimo.
Nya asan man rong iro?
Naa si mong luyo.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Pre, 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 kalma lang, pre.
Bi, no, ang diha mare. Eh, nasa kong luyo.
Naa sa luyo ba? Luyo ani among bay. Bungbong man ang luyo nimo naa diha. Ay kabalaka di nakalusot ng iro diha.
Nga lagi bidakyawan sa tanim mo mare.
Aw, naa na di akong bana ay.
Ah, oo, nina di sila.
Dominador. Naa dire mo migo.
Ano pare Porto di aday?
Naa dire, dali dire.
<clears throat> Ay, wala kayo kabalatan pre ha. Kay niya nagyuro nga kung sa kumpare nga na magtrabaho sa City Health. Siya ron ang imong manluluwas. Siya ang imong bayani. Kay na, nakadaag kini sa ko sa ka-anti-rabies. Ug mao na lang kuno niya bilin eh, mag-order sa lain. Mao nga, salamat ka pre.
Salamat kay nimo, Busta koy.
<laughs> Siya may isa pa yan, oy. Sana.
To! Puto na ka diha! Asa naman? Ay!
Ginoo ko, ako rin sa Bisikang! Ayaw niya na, hero mabakan ka!
Manapurto!
O sa, giahak na! Duha na me! Pwe!
Agay! Kasakit sa kong lubot. Agay. Ay, ay.
Di, sila, di mo ka mapagi pare.
Ay, sa lubot.
Kahilig naman lubot ang ruaw eh.
Ginoo ko, duha na sila gipaakan dong.
Ay, sagdi lang, sagdi lang. Ay, mo kabalaka, ha? Ay, mo kabalaka. Di na mo pikto na yon, mo pikto, ha? Pero ang problema kay usara ka ni kabaksin og gidak.
Oh.
Isa may mo gamit ani.
Ah, ako na boss, kay doon naman ko yun. Ako ba'y una na pagkataon?
Nabuhay ka na, Purto?
Oh.
Ha? Maniguro ka lang imo? Asawa ka ni mo hangawa ka! Sa man gusto kang buwagan ti ka?
Ato nga lang taday.
Di ko!
Ah,
Ah, sagdi lang, sagdi lang, ha? Alam mo pag-away. Di mo na mo pikto na yon. Pero tanawon sa nato, ang iro naglaway ba? Para may baway gyud na to, og naa ba ni si Rabis?
Ah, naglaway? Di ba daluya? Naglaway mo lang mo.
Naglaway.
Naglaway, rubuang na.
Naglaway ba, naglaway. Kay ilhan man na, basta ang iro makapaagya, maglaway, aw. Iyay, nya magluya gani. Sa ato pa na ni Rabis. Asang iro, asang iro?
Ay, nara sa maluyo!
Ha? Bangas ka!
Hala nga mabuhi si Duki.
Ay, agay! Agay! Agay!
Lura ta, lura ta.
Ay! Iyay! Ay! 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 Iyay! Ay! Ay!
Ah, tulo na minapaka, tulo na. Eh, pre! Oh, pre! Oy!
Ay, ay, di na maganda siya magtingog.
Sorry, pre, duli. Ha?
So,
Tulo minapakan! Ha?
sa may mo anto indiksyon ani ron.
Pre, ako na, pre, ako na, pre, ako yung una napakan taon.
Oh, sige, buwagan tayo kang buwangan ka.
So ako naman.
Ah, di mahimo.
Ako na lang na.
Di mahimo, di mahimo. Ako'y nagdaan eh. Ako'y gamit ani. Ako'y gamit ani.
Ako'y
Eh, ah, dili. Ako'y gamit ani. Ako'y gamit.
Ilo ka ng baksin. Ayaw, ayaw. Dili, ko yun ingon na ni dili.
Muli problema ron. Kay totoo na hinuoy na paagan. Ako asawa mo ako ang gibasol tungod kay siya man may nagdaan ng iro dinhi sa Mumbai. Hangtod nga kami na hinuon ang nag-away. Nga hangtod karon, wa may magtingog. Usaon man din ako. Usa may akong buhaton sa akong asawa. Ug usaon man din ako ug ako makaini gasto. Asa ang taon ko ani kwarta? Lihok na bagi ko ninyo. Usa man kung kamoy pasultihon, Dominador.
Ang sender dato karon adlaw.
Ato sindi natin pre, mao ni si Dominador.
Domin, Domin.
Ah, Dominador.
Dominador.
Nya. Ah, unsay pangalan ni, na problema ni si Ate Pres kay ang asawa nakakita og iro, igidas balay karon ang iro sige nakapaak siyang kumpare, nakapaak siyang kumare, nakapaak na gyud atong nagtrabaho City Hall. Unya ang problema, Ate Pres, kay wa nay vaccine lain, usa na lang kabuok. I-injection ta to niya siyang kumpare, naabot iyang kumpare, paakas lubot, naabot po niyang aw. Ang iro ni nakabuhi na pakan tong taga City Hall nga si Takoy. Ang problema kinsay unahon pag injection nato.
Inject na.
Ah, pero
Iro ay ang gida ko ito.
Oh, murag, No, balbal siguro itong ilo, Ate Pres.
Maldito. Si balbal.
Kanang mabalbal ba? Mabalbal ay. Nya.
Sa ungo kay mamalbal.
Pero ang mga iro gud kanang Atos bukid, Ate Pres, kanang mga una ng mga manok, mga kuan, mga wild dog man na sila.
Buang. Wild na.
Oo, mga wild dog.
Pero di tali mabaaklan kung panalitan busog oy.
Sakto sa lawag lagi.
Oo, gutom gani ang iro murag Paak yun.
Paak yun. Tinuod na. Mao nang ang problema na tuwa ni usara ka vaccine ay lang. May tagnato si Lurte Cabrera kay naam yun sa vaccine pirmi. Daas puo ka si Lurte re ato ang maduol diha.
Ngan naman si vaccine lang.
Naam siya trabaho sa City Hall. Oh.
Vaccine sa mga iro, ito mga
Iro, oh. Siya may Iya man ang trabaho ni Dong Lurte Cabrera.
rabies.
Di bana ni Ate Mildred. Ah, mao na iya trabaho. Wa gali mo diha. Ton lang mo dito sa Talisay, Dong.
City Hall.
Talisay City Hall.
Health Center.
Oh, daghan kay na dito.
Health Center naman, tingali.
Ni New Samsam Gulyas na ati daghan dito.
Nini ra ba ito pag-record ko lang? Bago lang ako na batian na ning buwana nga ang mga ero, ering, ipaparehistro tanan para ug unsay mahitabo maka-avail ka sa mga tulubagon sa parte sa pagbuhi nimo sa hayop. Ang kani kay doon naman gipinulti ang Goliath kan kung gihiniktan gani ang iro isog yun na siya kaayo.
Tinol bitaw.
Wild, basta higtan.
Oh, apan bisag doon na po bisag wahik ti labi labi nagbinisaya. O labi nagbisaya.
Ay, naa sa gyud maldito nga iro bisan pag di may higtan.
Isog.
O naagyo na ti Pres kanang iro sa muang kanang ni abot lang diha sa buhay nya gi lawgan taon ng Inday Dorina taon. Luoy man sa itoy pa na gilawgan.
Luoy.
Karon isog kayo.
Mao ba?
Ako nga kanang taga din ha. O mugagi gali ko.
Maldito gina, maldito gina.
Akong tulisok ko sa
Ipakuan og kuan, ipadakop og guava city pa.
Ako ino ikaw, bida na ba ko irgat, targito ang tiga nga.
Na kuyaw na inana Goliath.
Kung kuyaw ati preso inyong mga bata ba? Nya si sini an gipaak na gyud ana niya.
Mao
Nakabrasan gyud niya nya. Murag wa ma ni gipaak pero wa kay makaduot gijeksyonan taon. Mao na kuyaw.
Kuyaw na inana.
Na gikan na sud kural ati pres, wa na siya kanang ang iyang amo sa una Katong nang puyo diya sa sud sa kural sa buka.
Kinsa man ang iro? Gibiyaan.
Gibiyaan kay sa ralyon man na diya sud sa kural.
Ala oy.
Gibiyaan, mao na mga iruan na din ha.
Oy kuyaw na oy.
Kuyaw eh, kuyaw kayo. Mao na nga kamo mga nagbantay, buhig Nga.
Pero naa sa iro Goliath nga buutan. Kanang nairo sa amo nga lawgan po ni Mimi.
Pakman, isog to.
Oo. Katuboy makalagot kayo, makakita kag away atong iro.
Pero buutan to sa Pakman, basta kita yung adto dito murag kay bawo sa Pakman nga kauban ta.
Ang nakaapan Goliath kung naglakaw ko no padung gawas ano magsunod. Ug naitaw kay paghutunan. Di magkuyawan kag manuyo biya ang tao nga mupagot niya manuyo niya. Uy, buso ko lagi mabadlongon ikaw <laughs> ay ato bangon.
Ani ang paambit.
Kada si pa ay kajot bam. Kajot kayo. Ug anay mga irubutan bam, kanang Ate Pres, mao na nindot Parehan ng krol nga akong iro Ate Pres, tumban ang ikog di gyud.
Oo. Di, mayo.
Di mo react. Mutan-aw ra siya nimo.
Oo, mayo na.
Oh, mao na siya tumban mo ikog. Di gyud mo react, mutan-aw ra siya nimo. Una-una ni sa ikog tumbi
Oo, tinuod. Pero nay amo rong iro nga suroy pud na lawgan ni Mimi, naari gyud na siya sa among tugkaran duha sa daan ba Dapit oh.
Sa daan.
Mag-atari gyud na siya na lawgan na mo.
Magkuwat.
Unya di gyud na siya suroy ato gawas.
Murag kamoy gibantayan na natin, Pres.
Unya, oh, Ang iro nilang Mimi kung magpa guwa siya magpa itsa sa hugaw ang ilang iro, musunod siya dong. Ana mga ana niya.
Di ba?
Duwa siya. Di ka usa nga usa ka iro dito sa amsilingan wild man gi bugno ang iro ni Mimi nga gagmay ba?
Gagmay.
Hala, uy, siya ini kuan, uy, gibugno og mayo ang iro nga.
Siya may laban.
Ni kuan sa iyang mga iro ni Mimi.
Di ba
Mulaban, mulaban.
Amang iro dawa ka buok.
Kinsa man?
Oo.
Unsa nga ninyong iro?
Kanang amo, di man na among iro, amo lang nga lag brownie. Amo lang lawgan.
Amang iro dawa ka buok.
Asa man bam?
Si Bungol og si Amang.
<laughs> Di ka. Nganuan bam?
Pero si Bugol si Amang.
Okay, kana si Bungol tiguang naman na siya kaayo murag 15 years Dili na siya mo tingog, kanang dili na siya kadungog og tawgon niya.
Unya dili ka dungog. Yang Amang.
Si Amang matanon pa di sad mo tingog.
May kay buhi pa na bungol nimo bam nga ang lifespan sa iro 10 years to 12 years ra man.
Dugay na nga matay oy kato si Bungol so wa pa siya namatay muto siyang naglubog ilawom sa lungon takong manoy. Kaya mo tong binuhi.
Pero ngano mamatay man ug panalitan inana ba gyud, inana ba gyud?
Mura
Ana gyud ko to bilang kinabuhi.
Ani ang paambit. Genesis 1 versikulo 28.
Sige.
Ug gipanalangin na niya sila nga nag-ingon, sanay kamo og pagdaghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini og kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap sa tubig, sa kalangitan og sa yuta man.
Aha.
Ah, karon.
Karon.
Kanang irua iuli na tag-iya.
Ipauli na dumi.
Nya, wa man sa kita kasi tag iya kay.
Sa ilang silingan, uy.
Oh, ano?
Sa ilang silingan.
Ilang to silingan?
Oo. Kasi nga lang ito Cinderella niya.
Si Inday, ah, kadiyot ha. Si
Silingan ko nila lan ang iro.
Oh, kita naman niya, Dilya, kita andar dan.
Andra. Dan ra.
Oh.
Kasi
Di wa.
Dilya, iya na kita diya dan, iya lang laugan-laugan. Dilya ba da?
Dili sa ilang silingan bam. Wala sa kailatag iya.
Si, Inga, dominador, si dominador may sinder ingna.
Oo.
Ay, si Dominador di.
Oh, dominador ikaw may sinder, i buhi nagbalik ba ina ay ipatinal si mga asawa kay kamoy makabayad kayon.
Dili dili na buhian na ti Pres kay makapaak ra gyapon na.
Kung ano lang na ipa, oo, ipa dako pala na.
Eh, City Pound lang na siya.
Oh, ang pasabot ba nga ayon na ipabuhi si mga asawa kay kamo gyud makabayad man.
Oh, sila dyan.
Ang nakakuha na ti Pres kay mobayad ka 15 City Pound padako nga iro.
Mao ba?
Oo.
Di tingali.
Bayad, bayad, bayad ati Pres.
Uy. Di ba tawag ni mo nga ni mga iro dili dagan.
Oh, pero ini ka bayaran ba nag 15, ma'am?
Mao ba?
Kwarta kwarta sa siguro na.
Kwarta po.
Oh, kwarta-kwarta, siguro.
Wa binabayad ka ni Atulan, di ba?
Oo, wow, uy.
Ngay padako ang mga iro na daan dakpon man na nila.
Siguro sa Tinuod na.
Dak bayad na di ay.
Ah, karon ba?
Nya to lan. Oh, nya to ba?
Uy, ang ero akong boyfriend kay lain no kanang nindot nga.
Lain mo to imuha boyfriend kay naglubog pa gali mura na ito. Eh.
<laughs> Dili kay ang ero kay unique og ngan.
Sa man nga?
Air supply.
Ah,
Oh, <laughs> ayaw supply singer.
Air supply nga ang ero.
Di ba?
Kay hilig man siya kanta og air supply.
Ngayon,
Unya naglubog ko sa to.
Ah.
Og naglubog sa to.
Naglubog mura ito eh.
Ang lain man tungo na ibawan.
Ganun.
Naglubog. 3 mil ko no.
<laughs> Ah.
Ini kabarog, 10 mil. Pabarog ka!
Oh.
Uy, pagbarog, wala'y bayad, ay! <laughs> Wala to ko na dito naman, no?
Kuna ko ay puzzle tihon.